Yan. Si Nonoy at saka si Ronalde. Hawak na ang ahas. Yan.
Kelly, Kelly, Kelly!
Lakad, Kelly. Doon naman sila tito mo.
10 tao yan, sir. 10 tao po para mabuhat po yan.
Lakad na, Kelly.
Kelly, ikaw, Kelly.
Lakad na to si tito mo.
Doon ka sa dulo.
Doon sa dulo ka kay Tito Naldi. Dali, halika, dali.
Tabi ka lang doon, huwag mong hawakan. Tabi mo lang.
Oh, ayun nga si Daddy, oh.
Pakita ko kay teacher na nandito ka.
Ayun, oh, Oo,
Dali na. Dali, sasama si Tita Kim.
Halika na, doon tayo sa tabi ng papa.
Ayan, ang tapang ni Kelly. Oh, bilis, bilis. Doon lang, sa gitna, kahit sa gitna ka lang.
Ayan na.
No.
Meron pa po ba, ma'am?
Ikaw, gusto mo?
Solo mo?
Natutuklaw.
Ito, Burmese Python. Napakaganda po. Ah, Burmese Python pala ito, nak. Ang laki. Yan. Shout out po pa sa lahat ng aming subscriber. Hindi ko na po kayo kailangang isa-isahin. Alam niyo na po yung kung sino. Lalong-lalo na po sa aking mga loyalist. Salamat po sa walang sawang pagsuporta sa amin. Nandito po kami ngayon sa isang Safari Park sa Subic Bay. Yan. Aking mga kasama. Yan. Salamat po sa walang sawang pagsuporta sa aming mag-asawa, kay Ronaldinho.
Gano'n sila dito kaya?